Magandang araw sa aking mga ka-friendly, mga supporter, at sa aking mga irog. Ayan. Luzon, Visayas, Mindanao, saan mang sulok ng mundo, magandang magandang araw sa inyo lahat. I-flex ko lang ng saglit na napakabilis na mga pagkakataon. <laughs> Yung tanong sa atin ng isa nating ka-friendly na gustong mag-hire ng nanny dahil siya ay mayroong three years old baby at gusto niya nang bumalik sa pag-work niya. So, ano daw ba yung katangian o qualification na mai-advise natin sa kanya para maging guideline niya sa pagkuha ng nanny ng kanyang baby? So, unang-una po niyan, kailangan makita niyo po in person or personally niyo ma-meet yung aplikante niyo at tingnan niyo, observe niyo po yung kanyang cleanliness, ang kanyang kalinisan sa kanyang katawan, ang kanyang kutis, ang kanyang skin. Make sure na wala po siyang mga um, skin disease. Napakahalaga po niyan. Of course, i-undergo nyo po yan sa medical. Okay? So, um, kailangan alamin nyo po yung knowledge ng inyong magiging nanny uh, regarding sa kaalaman tungkol sa pag-handle ng mga toddlers, ang pasensya ng nanny, kunin nyo po ang kanyang experience, at kung maaari, kuhaan nyo po siya ng contact number ng dati niyang amo to get a feedback from them kung ano bang klaseng nanny ang inyong aplikante. So, um, napakahalaga po ng screening background kasi po to avoid ang danger na possibility na kaharapin in future. So, napakahalaga ng meron siyang sapat na kaalaman tungkol sa pagbibigay ng pagkain, sa pagbibigay uh, ng damit in uh, sa mga sitwasyon na pangangailangan kasi yung, yung comfortability ng bata ay nakasalalay din minsan niya sa mga isinusuot niyang damit. Okay? So, kailangan ang, ang, ang aplikante is i-mental, yung maayos siyang kausap. Um, kailangan um, obserbahan nyo yung way ng kanyang pagsasalita um, na nauunawaan o mauunawaan ng bata. Okay? So, napakahalaga din na kailangan ang yaya ay marunong magluto. Hindi lang basta marunong magluto, kundi marunong regarding sa kalusugan ng bata. It means preparing healthy foods sa bata na naaayon sa edad ng bata. Kailangan ang nanny ay mayroong knowledge regarding sa pagbibigay ng gamot. Okay, for emergency, for the first aid, uh, basically pag ang bata na nakikita natin na sisinghot-singhot or medyo masakit ang lalamunan, no, hindi pa talaga totally masakit yun, pero uh, maaagapan na kaagad using the knowledge of the medication treatment. Kailangan marunong siya in a basic.
So, kailangan talaga ay ang nanny ay may pagka-stricto pero may pagka-mahinahon. Hindi siya nagger, hindi siya bossy, at na, higit sa lahat kailangan friendly siya. Yung, yung parang ibabagay niya, yung utak niya, handa siyang mag-adjust. Yung pag-iisip niya is pababatain niya, like magiging kalaro siya ng bata. Meron kasing mga aplikante na akala nila magtingin lang sa bata tapos uupo lang sila sa sulok. No. You should play to the kids. Kailangan ka maging kalaro ng bata. Kailangan maging good example ka na kalaro ng bata, ibabagay mo. Kasi ipo-fulfill ng nanny yung hindi makuha ng bata. Example, mga kalaro, ganyan. Kailangan matu- marunong siya ng mga mga bata, yung mga kanta ng bata. Kailangan meron siyang alam sa mga cartoons na kung saan yun yung ipapanood niya sa bata kung allowed na yung bata ng iPad. Kung hindi man, storybook, yung ano ba yung mga story na mga uh, ikukwento niya sa bata. So, I also suggest to the employer side o dun sa kaibigan natin na gustong kumuha ng nanny, isinasuggest ko din na ito po ay isasaalang-alang nyo kung magkano ba yung inyong budget to hire a nanny. Kasi baka naman nag-e-expect kayo ng quality tapos ang inyo namang ibibigay na salary is very low. So, of course, um, it should be like uh, karapat-dapat or yung uh, masatisfy din naman si nanny dun sa kanyang qualification at saka doon sa matatanggap niya in return. So, kung ang preferred ng amo ay stay in or mag stay sa bahay niya, so it will kind of costly din kasi um, it time yung binabayaran mo. Okay? So, kayo na yung bahala mag-usap regarding that. Pero ang masasabi ko, kung yung inyong makukuha ay stay in, kailangan ang nanny is flexible. May flexibility in the timing na in any time na pwede, na kailanganin mo siya in the middle of the night, na kung yung bata is uh, kailangan ng care ng nanny kasi nagwo-work ka nga. So, syempre, ikaw bilang mother, worker, kailangan i-care mo din yung self mo, yung healthiness mo. So, hindi naman pwede na lagi ka rin nagpupuyat ng sa bata, di ba? So, kung yun, nai-include nyo doon sa ano ng nanny, kailangan ng nanny is allowed or yung payag siya na gano'n yung magiging scenario. So, it's very important na sa una pa lang, mapag-usapan nyo na yung mga dealings.
Nag-under training kayo. So, halimbawa na pumasa sa'yo in the interview o nagustuhan mo yung itsura niya, yung, at least not itsura, pero yung kanyang um, aura, at uh, gusto mo siya para maging nanny, i-under mo muna siya in a training period. Huwag mo munang i-dealing na maging permanente agad siya sa'yo. So, like one week or two weeks, under trial mo siya. Then, see the feedback. See, check mo muna kung how it will work. Um, because there's a adjustment in the chemistry of the nanny and to the child, di ba? Mahalaga na obserbahan din ninyo yung activeness, uh, ability ng nanny, kung siya ba'y active o siya ba'y malata, yung laging matamlay. So, red flag po yun pag lagi siyang matamlay. Kailangan active siya lagi. Kailangan yung energy niya is tumutugma doon sa energy na pangangailangan para mai-handle niya yung anak nyo. So, kung merong mga special thing na kailangan malaman ng nanay regarding sa bata, kung ang bata ba ay may sakit, may asthma, may maintenance, or ano man, napaka-importante na yung nanay ay may kaalaman ukol doon sa mga special things na yon. So, yun lang po. Basta mahalaga is uh, kung ire-recommenda siya sa inyo na kakilala mo, so make sure na meron kang guarantee na magiging safe yung anak mo sa kanya. So, hindi ganun kadali yung mag-hire ng nanny kasi um, ako, pag ako, nanny ako, pag ako nag apply, ang nasa isip ko talaga, buhay ang hahawakan ko. Buhay yan eh. Ang hahawakan ko, ipagkakatiwala sa akin ng mama niya, ipagkakatiwala sa akin ng papa niya, ipagkakati babayaran nila ako para alagaan kong bata. Yung pag-aalagang yun, hindi lang basta pagtingin dun sa bata o pagbabantay kasi it's about life of the child. Kailangan maging responsable ako, kailangan maging uh, alert ako, at kailangan kung saan man is ia, ia, iaalay ko yung buhay ko, maisave lang yung bata for the sake of the uh, safetyness of the children. Kung meron kayong swimming pool katulad nito, mahalaga na yung nanny marunong lumangoy. Lalo na kung yung bata nagkakaroon ng swimming activity, kailangan yung nanny marunong siyang lumangoy kasi in case of whatever happened, tragic, pwede niyang i, ano yung bata, i- i-survive yung bata. Ganun po. So, yun lang. Basta mahalaga is komportable yung bata dun sa kanyang nanny. So, I told you that it takes time for the adjustment, for the chemistry of the nanny at saka nung bata. I-training nyo siya within one week, two weeks, makukuha niya na yung loob ng bata, bigyan nyo sila ng privacy. Um, ikaw bilang magulang na magwo-work ka, kailangan magkaroon ka din ng time na i-enhance mo rin yung bata. Is, halimbawa, yung pagkagaling mo sa trabaho mo, Or kung wala naman time, at least weekend, pa-day offin mo si nanny at ikaw naman ngayon ang mag-aintindi sa bata during that wala yung nanny niya. So, lagi niyong iisipin mga mami na yung nanny is only a temporary. Ikaw pa rin ang habang buhay sa buhay ng bata, kaya ikaw pa rin ang dapat na nag-o-on hand sa bata. Nanny is just a helper na hindi sila ang nanay ng batang yan. Ikaw at ikaw pa rin ang nanay ng batang yan. So, pero yun lang, yun lang yung mai-advise ko sa inyo na kung kukuha kayo ng nanny, napakahalaga ng chemistry nung dalawa. At saka yung activeness, at saka yung knowledge ng nanny. So, yun lang po. Um, maraming maraming salamat dun sa nagtanong. Kahit paano, sana nagkaroon kayo ng idea regarding this. Salamat po!